Hindi mo kailangan maging mayaman bago mag-umpisa. Pero kailangan mo mag-umpisa bago maging mayaman. Hindi mo rin kailangan maging malakas bago mag-umpisa. Pero kailangan mo mag-umpisa bago maging mayaman. Ako po si R P ng Gym Depot. Gandang araw po. So marami sa marami ako nakikita na comment na ano na uh, sana ganyan nakalaki yung gym ko, sana successful na ako, or ang hirap mag-umpisa pagka ang liit-liit mo pa lang. Maaring tama kayo doon. Pero hindi dahilan yung pagiging mahina mo or pagiging mahirap mo para hindi ka mag-umpisa. So, ka- kahit saan kayo tumingin, nakikita nyo itong uh, gym sa likod ko, napakalaki. So, ito yung The Gym Republic Lipa City. So, one thousand two hundred square meters to. Talagang malaki siya. Pero would you believe, hindi naman ganito kalaki ang kauna-unahang gym ko. Ang kauna-unahang gym ko, sa bahay lang, garahe, thirty square meters, pakita natin. Pagkakaiba nito kasi, hindi ako natakot na magsimula bilang maliit. So, doon lang ako nagsimula. So, yun yung kaya ng budget ko. Yung gym ko, doon na sa garahe ko kakasya. Limang taon, isipin mo, limang taon ako na merong gym doon sa garahe ko. Pero would you believe, yung kinikita nung gym na yon higit pa sa sweldo ng ordinaryong uh, manggagawa. So, ibig sabihin nun, meron akong trabaho noon, meron akong negosyo noon at that time. So, nangungontrata ako ng bubong. Pero every time na iniiwan ko yung gym ko doon sa garahe, doon sa bahay ko, isipin mo kumikita siya. Para akong may isang trabahador na kumikita para sa akin. So, hindi ako natakot na ano, na magsimula ng maliit. So, pa isa-isa ilang equipment lang ako meron noon. Talagang nakakatawa kasi at that time, marami ng gym sa amin sa Cavite City. At nung nagsimula kami, yun, kami yung pinakamaliit. Pero ito ngayon, fast forward, five years, two thousand eight kami nagsimula, five years after two thousand eight, two thousand thirteen, biro mo nakapagpatayo kami, papakita naman natin yung The Gym Republic Cavite City. Yung The Gym Republic Cavite City, sa paniniwala ko, yan yung pinakamalaking gym dito sa Pilipinas. one thousand two hundred square meters siya. Kung hindi man siya yung pinakamalaking gym dito sa Pilipinas, siya ang kauna-unahang warehouse gym dito sa Pilipinas. Would you believe na yung ganong kalaking gym nagsimula lang sa thirty square meters, di ba? So yun yung kapatid na maipapayo ko sa'yo. Maaring napapanood mo ako ngayon, maaring O F W ka na sa ibang bansa, maaring nandito ka sa Pilipinas, nagtatrabaho, medyo kulang yung kinikita mo or gusto mong lumaki at umasenso pa, Nag-iisip ka kung ano yung pwede mong gawin. Marami kang pwedeng gawin. Marami kang pwedeng pagplanuhan. Pag-isipan mo maigi, pero bukod sa lahat, bukod sa pagpaplano at pag-iisip, kailangan mo ng aksyon. So kung ano man yung maisip mo, gusto mo magnegosyo, gusto mo maglagay ng sari-sari store, ng bigasan, or ng gym, pag napagplanuhan mo yan, kailangan mong i-execute. Regardless yan, kahit gaano ka makaliit, kung, kung, kung ang equipment mo, tatlo, apat, lima lang sa bahay mo. Si ano, perfect example niya sa akin, si, si Sir Rex Jersey ng Sorsogon. Hindi ko alam kung saan nagtatrabaho si Sir Rex Jersey, pero si, si Sir Rex nagtatrabaho tapos nagsimula siya ng pailang-ilang gym equipment. Dalawa, tatlong gym equipment sa bahay niya. So, pakita natin ha. So, doon siya nagsimula, may mga kabataan, kapitbahay, nag-gym, bayad five pesos, ten pesos, hanggang nakita ni Sir Rex na, uy, may potential pala yung ano, yung gym business. So, nag-ipon siya, doon sa kinikita mismo ng gym, nagdadagdag siya ng equipment. Ngayon, may isa tayo episode ng video natin na minura ako niyan, <laughs> ni Sir Rex Jersey. Hindi ko na masabi yung mura. So sabi niya, Pucha, Sir R P, sabi mo five hundred pesos yung kikitain na pinakamaliit sa gym business pag sa bahay. Pero sabi niya, umaabot na ako ng more than one thousand pesos isang araw doon sa gym na maliit na yon. Pakita natin. Sabi ko kasi, una, ayokong, ano, ayokong mag-brag sa inyo na, oh, ganito kalaki, pa pwedeng kitain yan. Kasi ang totoo niyan, hindi lahat pa pwedeng kumita ng ganun kalaki. Pero nilalagay ko doon sa pinakaliit, maliit na iniisip ko na posible. Sabi ko nga, five hundred pesos, doon sa bahay ah, five hundred pesos yung pinakamaliit mong pwedeng kitain sa gym. Okay, let's say fifty pesos yung, yung gym mo, yung per session mo. Sampung tao lang na mag-gym sa'yo, may five hundred pesos ka na. Pero kung nag-gym ka talaga, alam mo yan na hindi lang sampung katao yung nag-gym. Doon sa pinag-gym mo araw-araw, mahigit yan. Ang nag-average yan, thirty katao. thirty katao, twenty, thirty katao, which is, kung nandun sa, sa bahay yung gym mo, hindi na ba masama kung kumikita ka ng one thousand pesos a day. Ang malupit niyan, baka yung one thousand pesos a day na yun, kung mangyayari sa iyo, yung one thousand pesos a day na yun, baka mas malaki pa yun doon sa sweldo mo kung nagtatrabaho ka sa kumpanya. Sa malupit nun, kumikita ka doon sa bahay mo, samantalang ikaw na doon ka sa trabaho mo. Kumikita ka sa trabaho mo, kumikita ka rin doon sa bahay mo, pero hindi ka nagtatrabaho dito. Diba? So, yung kay Sir Rex Jersey, malay mo, abangan natin yan. From doon sa tatlo, tat-, tatlo, apat na pirasong gym ngayon, naging maliit na gym na talaga yung kanya. Malay mo, balang araw, magkaroon na rin na sariling ganito kalaki si, si Sir Rex, di ba? So, yun yung ano, lagi kong pangaral. Maski ako kasi, yun yung paniniwala ko, maski yun, yun din na sinasabi sa mga anak ko, Huwag kayong mag-ambisyon na malaki kagad or panghinaan ng loob dahil hindi kayo maliit, na hindi kayo malaki. Kasi lahat ng bagay na malaki galing sa maliit. Would you believe? Si, yung, si Manny Villar. Ito, pwede nyo i-check kasi nakit, natatandaan ko lang to do sa video niya, do sa, sa election niya dati as president. So, do sa kwento ni Manny Villar, hindi naman siya ganyan kalaki. Hindi na kagad ganun karami kagad yung properties at kumpanya nila. Nagsimula siya construction worker. Isipin mo yon, di ba? Maiisip mo ba yun na nagsimula ka bilang construction worker tapos ito ka ngayon, Manny Villar ka na? Di ba? Or si Henry Sy, yung yumaong Henry Sy. Nakita mo, may-ari siya ng B D O, may-ari siya ng S M D C, may-ari ng S M. Ang laki niya, di ba? Pero would you believe, hindi naman ganyan nagsimula si Henry Sy. At malupit niya, nagsimula si Henry sa, karis, sa kariton. Basahin niya yan, sigurado ako. Yung kariton niya, dyan sa Quiapo, nagtitinda siya ng mga sapatos. Second hand na sapatos ng mga sundalong Amerikano. Di ba may kwento ngayon sa Mercury, kung totoo yon? Bakit walang Mercury sa S M? Kasi allegedly, doon daw siya nagtinda sa, sa tapat ng Mercury doon sa Quiapo. Di ba may, may malaking, malaking Mercury doon bago pumanik ng tulay? Doon daw siya nagtinda. Allegedly, pinagtabuyan daw siya doon nung kariton pa yung kanyang gamit. So, sipin mo yun. Ganun kaliit si Henry Sy. Kariton lang. Pero ngayon, malaki na. Di ba? Kaya huwag kayong matatakot. Okay, kagaya ni Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao, magaling siya, di ba? Gumaling siya sa, sa, sa kung ano man yung career niya, naging boksingero. Pero hindi naman siya ganoon kagaling nung umpisa. May mga talo pa siya. Actually, kung di ko magkakamali, yung talo niya na isa, parang fishball vendor ngayon. Yun yung tumalo kay, kay Manny Pacquiao nung nag-uumpisa pa lang si Manny Pacquiao. Pero okay lang yun. Okay lang maliit. Okay lang matalo. Pero ang importante, every time natatalo, every time may pagsubok, bumabangon. O kita mo ngayon, nasaan si, si, si Manny Pacquiao? Dati, panadero lang. Dati, kita mo naman itsura niya. Sana mapakita natin yung itsura ni Manny Pacquiao nung nag-uumpisa pa lang siya. Hindi mo aakalain na magiging ganito siya kalaki. Di ba, kapatid? So, yun yun eh. Hindi mo kailangang maging mayaman para mag-umpisa. Hindi mo kailangang maging malakas bago mag-umpisa. Pero ito, kailangan, kailangan mong mag-umpisa para maging mayaman, para maging malakas. Ako po si R P ng Gym Depot. Gandang araw po.